Guys, andito ako sa labas. Kagagaling ko lang maghatid. Ngayon, maglakad-lakad, mag-enteng. Mga puno. Ang halaman, no? Daming bulaklak halaman. Yung bahay naman daming halaman. Na binaha. Ay, ang ganda nito. Huh? Ganda. Kulay pink na ano, santan. Tapos meron din siyang pula. Pula orange. Maganda. Gumamela na peach. Wala ako niyan. Ano? Ang ganda. Guys, ito pa dito may aircon. Matagal akong hindi nakapasok dito ulit. Parang last kong pasok dito last year pa. Ayan. Ano yung ganun, no? Meron kayong space sa taas. Pwede kayo magbanding-banding dyan. Ang haba ng kalabo. Ang daming mga old na kotse. Ay, tapos na itong bahay na ginagawa, oh. May nakatira na. Ganyan ang gusto kong bahay. Malayo yung gate sa bahay. Ganda. Bahay, yung malayo ang gate sa mismong bahay. Hindi agad yung bahay mo ang makikita, maaanuhan ng tao. Ano yung bahay dito? Siyempre, pangarap ko din yan. Pangarap ko din na magkaroon kami ng magandang bahay. Kahit hindi malaki. Tapos sarili namin. Hindi na kami nag-uupa. Yan. Tagal ko hindi nakapunta rito. Naisipan kong dumiretso dito. Wala nang mahatid ko yung anak ko. Ayun. Dito may children house.
Farm egg. Tapos sa Kalibunan. Lakad-lakad. Nasa Kalibunan. Tingin-tingin, nagsa-sightseeing. Galing doon, tapos pabalik na ako. Pabalik na ako sa palusot na ako dito, papunta sa amin. Para makita ninyo yung mga bahay dito. Maganda. Nung araw nakapasok ako dyan, may nagsama sa akin, hindi ko na lang Ayan, kalachuchi. Ang ganda. Ang ganda ng bahay dito talaga. Lalaki. Kami lang po ang wala pang bahay dito. Sana magkaroon din. Siyempre. Pray natin yan. Pray natin yan. Ganda nila, oh. Cosmo. Yung pa, oh. Hi, doggy. Don't get mad. Magalit. Ang ganda ng paro. Hi, dog. Hi, dog. Bati tayo, dog. Ay, saging, sayang. Oh, hinog. Yun, oh. Hindi tiniba. Pabayaan na siya, sayang. Kung sa akin yan, hindi ko yan hayaang mahinog dyan. Kukunin ko agad. Ko. Wala ka kasi kanina pag alis namin. Namasyal ka, ano. Si Kalsi lang andito. Yan o. Si Ate Kalsi suplada. Si Ate Kalsi suplada. Suplada ka? Suplada. Ano ko sa bahay, guys. Karating ko lang, oh, diba? Karating ko lang galing naghatid. At the same time, naglakad-lakad na rin.
Ayan. So, mainit. Presko kasi sa katawan pag nakalakad-lakad ka sa umaga. Kaya, kailangan natin yan sa ating body. Kailangan tayo ay, bukod sa pinagpapawisan tayo dito sa bahay, pagpawisan tayo sa ano, paglakad natin. Ayan. Ayan. Hello guys. Ay, sorry. Hello guys. Ayan. Video tayo dito sa kusina. Alam niyo po, wala na pong maingay na construction dito sa aming balilikod. Likod ng kusina. O sa Bisaya, luyo. Likod sa kusina kasi tapos na po yung construction dito. So, meron na diyang condo, may mga nakatira ng mga estudyante na nag-aaral dito sa UP Los Baños. So, dito sila. May nagbo-board na dyan. Kasi condo po yan siya. So, wala. Kaya po wala nang maingay. Wala na yung construction lagi dati na pag magbibideo ko dito sa kusina, di ba po may maingay? So, ngayon po wala nang maingay. Kaya, samahan niyo na po ako dito sa kusina. Magliligpit ako ng kusina namin. Alam niyo po, sa totoo lang, di ba po nagbagyong Enteng. So, yung itong kusina namin ay umaano yung tubig dito sa pader. Bumababa. Yung nanunulay. Hindi naman siya masyadong malakas, pero pag laging umuulan, hindi lagi pong basa. So, bababa dito sa ano, sa lapag namin. So, ang nilagay ko na lang siya ng karton. Ngayon kasi umulan kagabi ata, umulan kagabi. So, basa yung ano namin dito. So, samahan niyo po ako dito magligpit-ligpit. Ano po, ang gulo-gulo ng aming kusina. Tapos po, September 1 ng hapon o gabi, may dumating kaming bisita, yung pamangkin ko. Na galing yun siyang abroad, hindi pa nakauwi sa kanila. Kasi dito nag-stay sa may, tapos, ilang months, tapos ngayon, nag-decide na dumalaw muna sa amin, sa kanila, umuwi sa kanila. So, dumaan muna siya dito, kasama yung boyfriend niya, pinakilala din sa akin, kasi ako lang naman din ang malapit dito, kamag-anak. Tapos yung lalaki kasi may kamag-anak dito malapit din sa may amin, sa may kabilang bayan. So, mas madali nang pumunta dito sa akin kasi ako ang mas malapit sa kanila. So, nagpunta sila dito September 1, gabi. So, tapos September 2, Umuulan na yun siya nung mga panahon na dumating sila dito, umuulan na kasi katapusan pa lang ng August, nag-uulan-ulan na eh. Tapos so September 1 ng gabi, nagbagyo. Then September 2, maghapon, nagbagyo. Then September 3, meron pa din, pero hindi na ganun kalakas. So nag-decide na silang umuwi doon sa tinutuluyan nila kasi flight naman ng pamangkin ko ng September 4 kahapon. Today is September 5 po. So flight niya kahapon pauwi sa amin sa Mindanao. So ngayon po, at this moment, at this time, nandiyan na po siya sa amin sa Mindanao, sa Camiguin. So shout out dyan sa'yo, sa inyong lahat dyan, mga kamag-anak ko. You know who you are. Lahat ng kamag-anak ko dyan, shout out sa inyo. So, maingay yung aso namin sa ano. Nag-aaw-aw siya kahit wala na ng tao. So, ganun po ang nangyari. Po ng konti. Ano po? So, ano po? Magliligpit na po ako. Liligpit na po muna tayo. Siyempre, naghugas ako ng mga gamit. Kasi may bisita nga eh. Pero ano, ilis ko na dito. Ito na lang yung regular namin na ginagamit. Natutuwa naman ako at pumunta muna sa akin yung pamangkin ko bago siya umuwi sa amin. Kasi nga, ako lang po ang malapit kasi dito. Doon sa tinutuluyan nilang kapatid. Nandiyan lang sa kabilang, ano yung tinutuluyan eh. So, malapit dito sa akin. Ano lang, dalawang sakay lang sila. Jeep at ano, oh, hindi, isang sakay nga lang eh, dahil diretso na papunta dito sa amin eh. Isang sakay ng jeep diretso na, tapos pinag-tricycle ko na kasi gabi na sila dumating, mga alas 8 yata, pinag-tricycle ko na. Hindi ko na sinundo sa kanto, tinuruan ko na lang. So, ganun din kinabukasan, pag alis nila, alam na nila papunta kasi yung pamangkin kong babae, nakarating na yun dito, mga college pa yung anak ko, nakarating siya dito. Nag one night din siya dito. Siya lang mag-isa. Tapos dinala ko siya sa Quezon Province. Mother's Day nga nung dumating ngayon dito noon, yung unang punta niya, Mother's Day eh. So, dinala ko siya sa Quezon Province. Pinasyal ko rin siya doon.
Kasi hindi natin sila maano no anong oras nila, lalo na dalawa sila, may boyfriend kasi siya. Hindi naman natin maano yung panahon nila kasi may kanya-kanya inasikaso. So dito lang ang planong magpunta sa akin. So dito na muna. So next time naman yung sa ibang pupuntahan. Kailangan maglaan doon ng panahon pag pumunta kasi mas malayo yun kaysa dito. Eh ang panahon nila ay saglit lang dahil flight nga ng pamangkin ko September 4. Kung pumunta pa sila ng mas malayo dito, o di wala na, di ba? So ganun lang po yun. Magligpit. Ligpit, ligpit. Mas ano eh. Yung mga rin ginagamit namin. Plato. Alam niyo po, hindi ko kayo klaro. Meron kasi akong salamin. Ito. Yan, sa ganyan ko lang siya nakikita. Hindi ko po siya pwedeng gamitin sa mga ginagawa ko. Kasi po ito ay reading glasses lang at saka ganyan lang. Sira, ano po kasi, hindi naman sira. Ano po, ano na lang yung aking progressive. Yung progressive ko may diferensya na. Hindi ko na kaya ang magbasa. Tapos yung mga ganyan. Tapos yung ano malayo, mahirapan na po ako. Ayan. Pagka ganyan, wala akong makita pag ano. Ito kasi pangbasa po, hindi siya pwedeng gamitin ng pang trabaho-trabaho. Kailangan ko ng progressive eyeglass kasi kasama na po siya lahat. Ay wala pa po tayong budget para doon. So tiyaga na muna tayo dito. Para lang po ito sa pagbabasa. Tapos yung ganyan, yung ganito lang. Ayan, nakikita kong ganyan. Pero pag mas malayo na po ako, hindi ko na po kayo nakikita. Ganon din, pag tinanggal ko ang salamin ko, hindi ko kita ang mukha ko. May mukha ako pero hindi ko kita. <laughs> Di ba? Hindi ko siya malinaw. Kapag ganyan malinaw, kasi pang ganun kasi siya. O, pang malapitan po kasi ito. Tapos hindi ko naman siya pwedeng gamitin ng pang ganito-ganito kasi ano siya, nahihilo ako. So ganyan, magdadadaldal na lang ako kahit hindi ko na klaro masyado yung mukha ko sa camera, magdaldal-daldal pa rin ako.
Alam niyo dapat, ang iniisip ko, maglalaba sana ako ngayon. Ay, sorry, excuse me. Kaso, ano pa ang panahon? Simangot pa po yung panahon. Ang hirap pa maglaba, dalawang araw. Ito po ang mahirap sa wala ka pang, walang dryer. Pagka tag-ulan, mahirapan ka talaga sa mga labahin mo. Wala pa po kaming dryer kasi wala pa kaming budget para dyan sa dryer. Next time, meron na kaming budget for dryer. So, ngayon, tiis-tiis na muna kahit wala pa. Habang wala pa, palitan na naman kami ng mukha. Dito ko naman kayo lalagay. Ayan.
Ano yun, kasi ang anak ko kasi, kaya ako nandito sa YouTube channel, para libangan ko katulad ngayon, nagliligpit ako. Kasi po, ako lang po mag-isa sa bahay pag umalis yung anak ko, kasama ko lang mga pusa ko. May mga pusa kami yung dalawa. Sila lang yung inaasikaso ko. Tapos ito, nung natuto akong mag-video, natuto akong makipag-usap sa harap ng camera, nagkaroon ako ng libangan. Kaya kahit na mabagal ang pag-usad, mabagal, pero meron po naman talagang nagtsatsaga, meron nagsusubscribe, merong nanonood, ganyan. So marami pong salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsusubaybay sa bahay ko na ito na napakaliit po talaga ng bahay ko. At yung mga ginagawa ko po dito sa videos ko, ito po yung mga regular kong gawain sa araw-araw, ganyan. Tulad ngayon, meron akong ginagawa. Gusto kong makipag-usap sa inyo para akong may kasama, para akong may kausap. Kaya, marami pong salamat sa inyo. Marami pong salamat sa walang sawang panonood sa akin dito kahit na ito lang ang aking bahay. So thank you so much po sa lahat. Nalinis ko na. Ayos ko na yung kusina namin. Na dating tumutulay ang tubig dyan. Dyan, oh. Mula doon sa taas. Dito wala naman. Dito lang talaga sa gilid kasi parang naano ang pagkaipit niya. Sobrang ipit siguro yung alulod sa taas. Ipit na kasi wala nang aanuhan ng tubig. Tapos yan. Paghugas na ako ng mga ano. Linis-linis na. Ganyan lang po kasimple ang buhay namin dito. Yan lang ba ang mga simpleng gamit namin. Hindi naman po ano. Hindi naman talaga yung gamit na gamit mayaman. Hindi. Yan lang po ang simpleng buhay namin. Kasi dalawang tao lang naman kami. Kami lang dalawa ng anak. Yan, naglalagay ako ng halaman dyan. Tapos dyan, dito din sa ano. Yan, kulang na nga yan. Dalawang piraso lang. Para presko. Presko ang pakiramdam kahit nasa kusina. Diba? Yan lang yan. Kahit nasa kusina tayo. Yung maging komportable ang ating pagluluto kahit pa yan, ano pa yan. Basta maayos yun. Sa sahig ko na lang. Yung sahig, papalitan ko ng ano yung box. Karton-karton kasi. Aksaya sa basahan dahil nga laging basa. Ayan, maulan na naman. Gamit po tayo ng gloves. Maulan na naman po. Kaya talagang, pero papalitan ko siya dahil basang-basa na yung ano dito, karton. Narinig niyo yun? Ulan po yun. Kasi nilalagay ko dito yung ano, yung box para hindi aksaya ng basahan. Kasi meron naman kami dito mga box. Sayang nga lang eh. Kasi ano eh, mas marami akong karton na naipon dati. Tapos tinapon ko lang kasi ang kilo ng karton ay parang piso na lang. So hindi na ako nag-ipon. Tinapon ko na. Sana kung alam ko lang na ganito. Pwede ko siyang mailagay na imbis na basahan. So yung karton na lang. Yung ano, karton na pinag-groceryhan ko. Ano. Bumili ako ng gloves eh. Kasi minsan yung ano, yung ayaw natin humawak ng tubig, lalo na pag mga ganitong trabaho. Kailangan na may mop tayo para mas madali siya. Oh, nababasa. Papakita ko sa inyo. May bota rin ako. Ayan o. May bota rin ako pag mga ganitong panahon na umuulan-ulan. Eh, Kahit po sa banyo, kahit yung ano, pag nagbabanlaw ako, nagbubota ako kasi meron akong mga sugat sa paa na hindi na gumaling-galing. Eh, sabi nila, eczema daw eh. Ano siya eh, pag lagi siya nababasa. So, mga ganitong bagay, hindi ako nagbubota talaga ako para iwas malagyan siya ng dumi. Instead na basahan, ganito na lang nilalagay ko. Tapos, papakita ko sa inyo. Kasi umulan ng konti. So, kita nyo yan, oh. Ayan. Ayan. Ayan po yung tumutulo. Ayan, oh. Mahirap. Mahirap maglinis ng maglinis ng maglinis ng maglinis. Tapos ganyan naman, may ulan-ulan. So, di ba? Kita nyo naman yan, oh. Oh. Yan. Tapos, punta yan dito. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, ang tubig. Ganyan po yan. Tapos, pag madami na, kasi hindi ko naman talaga yan inaano dahil hindi ko naman mapipigilan yan. Mahirap naman pigilan yan. Mahirap pigilan ng baha. Kaya meron siyang nakalagay na ganito lagi. Ngayon, pag hindi na siya, pag malakas na yung ulan niya, tutuloy-tuloy na yan siya dito sa baba. Ayan, bababa siya dyan. Ayan. Punta doon. Ayan, kaya nagbabasa. Bababa siya dyan. So, nilalagyan ko ng ganito para naman hindi siya pangit tignan. Ayan, meron naman talaga akong kurtina dyan. Ako na yan siya dyan. Sayang ang kurtina ko. Ang ganda-ganda, oh. Pero wala tayong magagawa. Ganyan siya eh. Diba? Instead of basahan, karton ang nilalagay ko. Para tipid sa basahan, lalo na ngayon ang hirap magpatuyo kasi ulan ng ulan. Ayan po. Dito na po siguro ang video ko muna. Tapos ko nang ligpitin yung aming kusina. Meron pa ako ibang gagawin po sa next video naman. Next episode naman po. Thank you so much for watching, guys. Have a good everyone. Good morning, good evening, and good afternoon po. Sa lahat kung saan kayo nandoon. Thank you for watching. God bless.